Mas balangan ginamos nga hipon.
Ayan. Yan ang takway, guys. Paborito ng buong Negros. Ay, hindi lang Negros, di ba? Lahat ng Ilonggo. Yan.
Lagyan natin ng bagoong ka.
Oo, masarap din naman. Lagyan mo talaga ng bagoong yan?
Ay, hinaya niya.
May bagoong kagali?
Yeah.
Bakit hindi mo sinabi sa akin?
Ay, yung tawad din may plastic wala.
Alam mo ba kung ano to? Ha? Latyan! Ang tawag ni Leo dito. Yung Singaporean at Malaysian.
Ano? Ano nga? Ano?
Ang tawag nila sa bagoong ay blatyan. Alam nyo ba yon ang bango-bango nito? Pero napansin ko, bakit akong nagluluto? <laughs> Ano-ano man ni siya man? Masarap magluto ng takway ang aking tiyahin. Matitikman nyo talaga yan, guys.
Eh.
Ganyan talaga kami, guys. Kahit mahirap ang buhay, basta maraming kinakain.
<laughs>
Oh, ipapakita ko sa inyo. Teka nga, parang coconut bar man to. <laughs>
Tagpiso?
Alam mo ba, naalala mo ba dati na ganito yung ginangata natin? Ha? Ganire. O, tingnan nyo guys. Ganito yung gina- ginangata namin. Magkano nga tong bili natin? Singko, di ba?
Oo.
Oh.
Sa ato nga time, oo.
Oh, ganito lang kalaki. Pero alam nyo guys, hindi bagoong ginangata namin, kundi coconut bar. <laughs> Ala, bakit wala na to? Mawala na ni Gang subong. Ari ka ni?
Ang ano na, coconut bar?
Ang coconut bar?
Oo. Ah, talagsa na lang na iya. Wala na ko na kita.
Parang nag-imo sinaguro. Gani?
May hurma.
<laughs>
<laughs> Nadaranan. Nadaranan.
Nasanay na ako!
Nadaranan na siya.
Nasanay na ako sa pananalita nila dito, guys. Paano yan? Sabi ko nga eh. Ang bilis naman maka-influence nitong tiyahin ko. Naano na ako? Nadala na. Uy, ang bango gang. Mm-mm.
Madala ka isa putos?
Uy, ano nini?
Oo ah.
Ay, Diyos ko, si Ruhi lang Lulutuin ko to na maraming sili. Lagyan ko ng isang kilong sili para matagal maubos. Yan.
Galing na galing, galing na sa.
Oo.
Kay ang may ara gid nga daw binayo, dasig pud galing mano, ma ni maho.
Alam nyo guys, sabi nila sa amin dati, hindi, yung mga naririnig kong kwento, pag ganito daw na klaseng bagoong, inaapak-apakan daw ito ng tao para madurog ng pino. At mayroon pang nagkapagsabi sa akin, may kati-kati pa daw ang paa. <laughs> Grabe. Totoo yun. Kaya nga ako natakot na kumain nito.
Humatigan mo, humay. Ngalo, ano na, linason.
Akala ko totoo yun. O, abi ko gid balagang tuod gang.
<laughs> Oy, may ara na.
Oo, ginlinas-linas gani ko no.
Sa iban nga lugar.
Nga, sigurado ka gin giniling giniling to.
Ginaling na siya, ya, ginaling.
Baka naman ginanong-ganon ang paa ha, tapos may kati-kati na.
Hindi iya, hindi iya.
<laughs> Ala.
Mabalaan mo na iya kay nang vlog ko iya, no? Ara pino-pino na iya.
Ah, mabalaan to ko may kugan-kugan. <laughs>
Pino na iya, pino na to.
Nito ko ah, oo. Teka muna, tingnan mo yung niluluto mo. Baka naman masunog na yan. At yung adobo na yan, nagiging inihaw yan. <laughs> Ganyan talaga kami guys dito. Lahat na lang na pwedeng kainin, kainin. Huwag lang yung mga exotic. Mahirap mag-exotic tayo, lalo na ako, single mother. <laughs> Mag, kapag kakain ng exotic food, magtiis na lang ako.
Yeah, exotic food. What kind of exotic? Snake? Small snake?
Never mind. Magiging exotic people na ako. <laughs> Sa kakain ng exotic food. <laughs> Alay. Eh, siling ko. Pag mawala na ko dire, masiling kinamato pa sus gahod, masiling imo hinabos. <laughs> Abi mo, sino nga buot ko magwa pag sa sulod gali balay, perti kagahod. Then, Malin! Wala na diyang maingay mo na bisita. <laughs>
Sila naman di mag-ahod eh. Maling kita malin. Di ka. Good man. Kisa ako na na isa malin. Di ka na.
Niya alam, nandito ako nagluluto sa charcoal. Yan, nandyan ang aking ginataang gabi is laing. Tingnan nga natin yung niluluto mo na adobong takway.
Wow.
Ayan, ang sarap-sarap niyan. Ang bango pa.
Sumarap ng bango.
O, diba? Lantawon tagid be. Gusto mo may sabaw-sabaw?
Dali lang ha.
Ha?
Oo na, may may sabaw. Dali lang. Ara.
Puro ah. No, wala na.
Pinoproblema mo na yan. Huwag mo nang problemahin yan.
Mura na maho na.
Hayaan mo na yung ano na yan. Oo. Ting. Hayaan mo na yung Beautiful Sunday. Hindi naman nila alam na nasa Beautiful Monday ka.
Ah. Ah.
Ano man ni siya man? Yan guys, maluluto na. Konti na lang. Maluluto ng aking laing. Laing.